So, yan guys, welcome back sa ating YouTube channel, no? So, kaka-upload uwi lang natin. So, baka magtaka kayo na hindi tayo naka-upload. So, last upload natin is 4 months ago. So, ngayon is magbibigay tayo ng kaunting update, no? Kung kamusta na ba yung ating munting backyard dito. Kung may mga manok ka ba tayo or ano na yung current situation. Yan. So, mamaya may easy share din tayo dito na kakaiba, no? Kasi first time ko to nakita sa katagal na natin na nag-aalaga ng manok. So, easy share natin yun mamaya kung ano yung experience na yun or ano yung ating kakaibang natuklasan dito, no, sa ating munting manukan. So, before that, yung gagawin natin is mag-update tayo kung ilan na lang yung ating mga breeders dito, no, kasi nagbawas tayo. Yung iba is binenta kasi yun nga, pang bili ng patuka, tsaka yung iba pang-ulam. Yan. So, yeah. At saka, ayun, no, napakaliit ng mga itlog, guys. Ayan. So, hindi po to normal. Yung mga nakikita natin sa social media na report na yung mga itlog ng manok is lumiliit dahil sa init. Siguro totoo kasi ito, itlog to ng ating Black Australorp, pero parang itlog ng ano, ng <laughs> bantam or ng ibon, ng liit kasi. Yan, oh. So, hindi to normal size. So, ito yung itlog ng ating native na chicken, itong puti. At ito yung itlog ng ating Black Australorp. So, mas malaki pa yung itlog ng ating native na manok kaysa sa itlog ng Black Australorp. Siguro dahilan doon is kulang sa pakain, tsaka yun nga yung report na dahil po sa init, no? Ayan. So, ayan, no? Yan na lang yung natitirang breeders natin. Isang darag, dalawang decal brown, isang Black Australorp, at isang mix ng hulo, tsaka Chinese chicken, no? At saka yung ating tandang na North Indian Aseel. So, yan na lang yung natira. Yung iba is, yun nga, namatay nung nakaraang buwan. Tapos yung iba is kinatay na kasi nga, hindi naman ganun ka-productive. Tsaka maliliit yung kanilang mga itlog. Ang isang reason din po na nagbawas tayo is yung ating mga manok is ano, kinakain nila yung kanilang mga itlog. So, sayang naman pag hindi napisa tsaka kainin nila lahat, no? Ayan. So, hopefully from dito, makapagpadami tayo ulit kasi may mga bagong breeders tayo doon na sa loob, no. So pakita natin kung ano yung itsura ng ating mga manok doon. So sinasabi ko kanina na first time ko nakita dito sa ating manukan, no. Kasi ito is ano, mahigit 1 year old na to. Mahigit isang taon na. Ito ay isang North Indian Aseel. So nabili ko siya 6 months old siya nung nakaraang March or April ata. So ngayon is April na. So 1 year na sa dito sa ating backyard. Tapos yung napansin ko, wala siyang tahid. Tingnan nyo. Yan. Walang tahid, walang tahid. So normally sa mga manok, 6 months old, may mga mahaba na yun yung tahid, 7 months or 7 months old. Yan. Pero dito, you know, walang tahid. Yan. Walang tahid. So, hindi ko alam kung normal ba to, pero ano, paki-comment na lang po sa comment section pag nangyari din to sa inyo or naka-experience kayo na yung manok na mahigit 1 year old na or magto 2 years old na, hanggang ngayon wala pa ring tahid. So, for me, since may mga alaga kaming manok dito ng since bata pa ako, first time ko na nakakita nito. May tahid siya pero parang pang 5 months old, yung bagong sibol pa lang or bagong labas pa lang. Ayan, hindi siya lumalaki. So, na-amaze talaga ako, no, dahil naka-experience tayo nito. At sa kagandahan is ano, malakas siyang magkasta. So, marami na siyang na-produce na sisiw dito at saka yung iba nabenta na natin. So, hopefully, magiging good breeder siya moving forward, no. So, ayan, ating North Indian Aseel. Siguro sa mga ano, mga 2 to 3 kilos to 2.5 kilos to 3 kilos yung kanyang timbang. Napakabigat. At naka-diet pa to. So, how much more pag tama yung pakain. Mas siguro mas bibigat pa sa dito, no? Yan. At ngayon naman, pakita natin yung ating mga 3 to 4 months na sisiw at saka yung ating mga ibang bagong breeders, no? So, yeah. So, you know, so ito yung ating mga 4 months old na mga manok. So anak to ng ating North Indian Aseel. Ayan. So yung isa dito is kamukhang kamukha niya kanyang ama.
Gagawin ko sana yung ano, sang rooster dito, kaso nga lang baka ma-inbreed, no? So liliit yung resulta ng kapag nagkasisiw sila. So ayan. So marami tayong mga hens dito, iba't ibang kulay, tsaka yung ang gaganda, yan, no? So 4 months old, going 5 months. Yung iba, yung timbang is nasa 800 grams to 1 kilogram. So pwede siyang pangkatay, panglitsyon. So sa mga ganyang edad is nabebenta na namin sa halagang 220 to 50. Depende po kung mahal yung manok. Ayan. So nung nakaraan sila ay 23 pieces ata. So ngayon is ilan na lang kasi nagkatay tayo. Yung iba nabenta na. Ayan o. Ang gaganda. Ayan. So mga heritage cross North Indian Aseel. Ayan. So may mga puti, may mga ito, parang decal brown, pero hindi po yan pure na decal brown. Yung nanay niya decal brown, yung tatay niya is North Indian Aseel. Ayan. Ito rin yung puti. Ayan o. Ang kainaman dito guys, pag nag-crossbreed kayo ng manok, ma-inherit ng offspring yung mostly galing sa ama, no? So since yung ating North Indian Aseel is matangkad, yung mga offspring niya matatangkad din. Tsaka bilis lumaki, 3 months to 4 months pwede mo na siyang ibenta pang commercial kung gusto mo. 800 grams. Basta tama lang yung pakain tsaka vitamins. Ayan. So itong tandang natin isa, nasa 5 months na to, 5 months pa lang. Ayan o, pero ang tangkad. Tsaka ang yellow legs. So maraming nagsasabi na kapag yellow legs daw yung manok, yung karne daw is mataba. So hindi ko alam kung totoo, pero yun yung mga sinasabi ng ibang nakakatanda sa atin, no? So i-respect na lang natin. Pero kapag totoo yun guys, ano, comment na lang kayo pag totoo yun. You know, ang gaganda. So nakakaaliw tingnan, no, kapag yan, ganito kadami yung ating mga alagang manok. How much more pag ano, nag 100 plus sila, 200 plus, no? Yun nga lang, dapat marami ka talagang budget or para sa pakain, maintenance. Ayun, oh.
At dito naman, may mga bagong breeders tayo dito. Ayan. So, dalawa yan. Napaka ganda. Ito is inahin. Tapos yun yung tandang. So, ito is may dugong ano to, hulo. Hindi ko alam kung anong breed specific, kung Basilan ba o Huluano o Siao, basta may dugo siyang hulo. At napakatangkad, napakatangkad ng manok. Tsaka ano, maganda rin yung kulay. You know. So itong orange na to, yun yung ating ipalit doon sa isang tandang natin na maliit pa. So yan yung ating gagawing breeders or tandang dito para hindi ma-inbreed yung ating mga alagang manok. You know, so ito yung ating karagdagang breeder. So 2 to 3 months from now, pwede na siyang gamitin, no? So i-cross natin sa ating North Indian Asils. Ayun, so may dito pa sa kabila, ang gaganda ng kulay. So dalawang inahin tsaka isang tandang. Yan. Napakatingkad. You know. Wow. Alright, so dito naman guys, may mga 2 months mahigit tayo dito ng mga sisiw, no? So, anak din to ng ating North Indian Aseel at saka yung ating mga breeders na sa kabila. So, dito, hindi ko alam kung ilang piraso to. Siguro nasa mga 20 plus heads yung mga sisiw natin dito, no? So, 2 months old, mahigit. At saka hopefully, maging malusog sila at saka wala nang mortality, no? Dahil dito, yung pinapakain lang namin is tahop ng mais at saka ano, yung ubod ng saging, yung tangkay ng saging, kahoy ng saging yan. Hindi ko alam kung anong tawag doon sa inyo. Mga gulay-gulay dito, like talong, kalabasa, minsan yung dahon ng gabi. So yun yung ginagawa naming pakain sa kanya kasi ngayon napaka hirap ng, you know, napakatipid ng budget natin. So nagmo-modify tayo kung ano yung available dito sa ating paligid, no? Bunga ng niyog. So yung ginagawa namin is kinukudkod tapos inahalo sa tahop ng mais or tahop ng palay. Tapos yun yung ating pinapakain. So minsan hinahati na lang natin saka binibigay sa ating mga alagang manok, no? So yan lang muna yung update dito sa ating munting manukan. So hopefully, sana nag-enjoy kayo. Baka magtaka kayo na wala tayong update for the past 4 months dahil ngayon lang tayo nakauwi, no? Kasi ngayon lang tayo nagka-budget ng kaunti. So yung aking wish before magtapos yung taon na to is ma-monetize na yung ating YouTube channel, no? Kasi matagal na tayong nagva-vlog pero hindi pa tayo namomonetize kasi kulang pa sa subscribers tsaka number of hours sa view. So yan. Yan lang. At saka sa mga hindi pa nakasubscribe, pag umabot to sa inyo or nakaabot kayo dito, pakihit na lang po ng subscribe button. Napakalaking tulong po yun para sa akin. So, yan lang. Thank you so much. At shout out pala sa mga bago nating subscribers na kahit wala tayong upload, nagsasubscribe pa rin sila. So, siguro next week makauwi tayo ulit, update tayo. At saka may nag-viral tayo na post na maraming views yung paggawa natin ng probiotics. So, siguro sa mga susunod na linggo, try natin gumawa ng content ulit tungkol doon. Madali lang naman yun gawin, guys. So, gagawa tayo ng video ulit tungkol doon. Try natin tawag doon, reimagine mo tawag doon or basta yun, gawa tayo ng content ulit. So, yan lang. Maraming salamat. Peace and see you on the next vlog. Bye-bye.